Kumusta mga ka-Diskartechicks? Welcome back sa ating channel no kung saan ang usapin tungkol sa diskarte sa pag-ibig. Ngayon, pag-uusapan natin ang
ten signs na mas magaling pa sa'yo sa higaan ng isang babae. Paano malalaman? Mga guys, gusto nyo bang malaman kung maraming alam? O baka mas magaling at mas marunong pa sa'yo ang isang babae sa pagkikipagdigmaan sa higaan? Tara, wala nang paligoy-ligoy pa, simulan na natin. Pero bago ang lahat, ina-assume ko na may relasyong physical na kayo ng jowa mo, ha? Number one, magaling makipagtukaan. Malamang sa malamang, sa unang sabak pa lamang ng inyong tukaan, malalaman mo ang level ng experience ng isang babaeng more or less ay marami ng karanasan. Kapag siya ay magaling makipagtukaan o halikan ay matatansya nyo na ang galing at kung gaano kabihasa na siya. Kapag marunong siyang makipag-espadahan ng dila at mas matagal pa siyang makipagtukaan ng higit pa sa normal na oras dito ay magkakaroon ka na ng idea. Lalo na't siya pa mismo ang nag-i-initiate ng tukaang umaatikabong o talagang sa tukaan pa lamang ay talagang palaban na siya. Number two, clingy siya masyado. Mga guys, kapag ang isang babae ay masyadong clingy sa inyo o masyadong makakapit na wari mo ay isang kapit tuko, malaki ang posibilidad na malamang marami na siyang experience. Siya yung tipo ng babaeng walang pakialam sa mundo. Kesyo makita siya ng buong taong madla na nakakapit sa'yo habang nasa publiko. Siya yung tipong kapit na kapit sa mga braso mo na parang ayaw ka nang pakawalan. Yung tipong mayat maya ay panay ang yakap o halik sa iyo kahit na public kayo. Lalo na't kapag nasa pribadong lugar kayo tulad ng kotse mo o sa bahay mo. Number three, sa pananamit. Kapag ang babae maharot o mapang-akit masyadong manamit na kahit jowa mo na siya, ay ganyan siya manamit. O sa madaling salita, hindi siya konserbatibong manamit. Yung tipong kapag nagde-date o lumalabas kayo, ay palaging naka-micro mini O hapit na hapit na pananamit at halos kitang-kita na ang kaluluwa niya, ay malaki ang sinasabi tungkol sa kanyang pagkatao. Pero to be fair guys, hindi ko sinasabing lahat na nagdadamit ng ganyan ay ganon na nga. Pero malaki ang posibilidad, isa lamang ito sa iba pang batayan na pupwedeng indikasyon na maraming gera na siyang pinagdaanan. Kaya obserbahan niyo siyang mabuti. Kadete nyo ba ganon na ganon ba ang kanyang mga kasuotan? O baka hindi naman? Number four, sa pananalita. May mga babae na talagang bulgaran din ang kanilang mga pananalita o bibig. At minsan dito mo rin malalaman kung ano ang mga posibleng pinagdaanan na niya. Kapag ang babae ay malalaswa o ang medyo may pagkabulgar siyang magsalita, ay maaaring dala na rin ito ng impluwensya ng kanyang mga karanasan lalaki. Lalo na't kung ang mga ex niya ay mga kanto boys lang o hindi masyadong descending mga lalaki. Bakit kamo? Kasi ang ating mga katagang sinasabi ay minsan ay naiimpluwensya ng ating mga ex. So, obserbahan mong mabuti ang kanyang pananalita kung anong klaseng lengguwahe ba ang mga gamit niya. Number five, magaling siya rumatsada. Guys, heto na kapag nandun na kayo sa malamig na lugar at kapag sa unang sargo pa lamang, siya na mismo ang naunang sumargo sa inyo, meaning siya na ang nagpasimula ng digmaan. Nako, maraming bagay ang pinapahiwatig niyan. Kapag sinabi niyang relax ka lang at hayaan mo na akong gumawa muna. Kapag siya na ang nag-alis ng iyong t-shirt at inilapag ka niya at unti-unti niyang dinaanan at araruhin at haplusin ang iyong litaw na balat at mga braso, leeg at iba pang parte. Sa ganyang mga galawan ay masasabi nating hindi na siya baguhan. At malamang, sa malamang, marami na rin siyang karanasan na larangan ng pakikipagdigmaan.
Pero bago tayo magpatuloy, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, baka naman i-hit mo ng subscribe button. Now na! As in, now na! Hmm?
Number six, kapag siya na ang nag-alis. Kapag siya na mismo ang sabik na sabik na nag-alis ng pang-ibaba mo. Heto mga guys, halos wala nang duda. Hindi siya baguhan. Marunong siya at may mga pinagdaanan na siya ganito dati. Kapag mabilis niyang naialis ito, na tila ay walang kahirap-hirap sa kanya ito. Number seven, kapag agad-agad niyang dinakma ang talong. Guys, kapag ang babae ay hindi nagdalawang isip na kunin o dakmain ang talong, wala nang duda sa kanyang karanasan. Kapag hinimas-himas niya ito at simulang tikman ang kabuuan ng talong kasama na ang itlog. At guys, hindi lang ito sandaliang panahon kundi mas matagal sa usual kapag enjoy na enjoy siya sa pagkain ng talong at itlog. Number eight, kapag inaararo niya ang buong bukid mo, malaki ang posibilidad na malawak ang kanyang experience sa pakikipagdigmaan kapag halos buong balat o bukid mo ay inaararo na niya. Simula ulo hanggang paa, wala siyang pinalagpas na lupain o lote. Number nine, kapag marami siyang alam na mga posisyon. Guys, kapag ang jowa ninyo ay maraming alam na mga posisyon sa pakikipagdigmaan, ay nagpapahiwatig ito ng kanyang malawak na karanasan sa larangan ng pakikipagdigmaan. Usually, hindi lamang yung mga ordinaryong posisyon ang kanyang alam, pati na rin mga mahihirap na kaganapan. Nandyan na rin yung siya na mismo ang sumasakay sa baka o kabayo. Number ten, may kaluwagan ng kuweba. Kapag ang kuweba niya ay medyo may kaluwagan na o talagang malaki na rin ang butas, pero nangyayari naman talaga ito lalo na kung ilan na rin ang kanyang mga anak. Pero kung siya ay wala pang anak at ganito na ay nagpapahiwatig ito ng kanyang mga karanasan. Pero guys, tandaan, ang kuweba kapag hindi nasasabak sa gera sa matagal na panahon ay sadyang sumisikip din. So yan mga guys ang ilang senyales palatandaan na marahil malamang sa malamang ang jowa nyo ay hindi na bago o baka bihasa na sa larangan ng pakikipagdigmaan.
Tandaan, hindi porket mahusay at bihasa o marami na siyang karanasan sa pakikipagdigmaan ay dapat natin siyang husgahan. Ano pa man ang kanyang nakaraan, kasama ito sa mga bagay na dapat ninyong mahalin at irespeto sa kanya. So yan guys, good luck!
Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para sa iba pang useful na content. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na video. Ingat kayo palagi. Let's spread love.